Yes, hello, hello. Good morning, good afternoon, and good evening. Yan, isi-share ko pala sa inyo yung aking realization in life, okay? Siyempre, meron tayong, marami tayong oras ngayon para magchikahan. Kaya isi-share ko lang sa inyo yung mga, mga natutunan ko bilang isang magulang at bilang isang anak at uh, nanay at asawa pala, no? Eh, yung asawa ko pala wala dito kasi abroad. <laughs> Siya naman ay nasa abroad, no? Kaya, kaya laging busy mode ang ano, oras ni Inday. So, sa mga nato, ano naman, sa mga nanay, da, mga nanay na katulad ko, na maliliit pa yung mga anak, no? Okay? Sa mga, kung mga anak nyo ay toddler pa lang, yan. Kung toddler pa lang yung mga anak nyo, nasa kindergarten pa lang, lubos-lubusan nyo na maglaan sa kanila ng oras. Uh, huwag nyong ipagdamot yung oras na meron kayo at huwag kayo masyadong, uh, lalo na sa mga nanay. Kasi kung sa mga, syempre, mga tatay na masyadong busy lagi sa trabaho or sa negosyo kasi para lang sa pamilya, pero ikaw nanay na full-time mom, lagi mo talagang ilaan yung oras mo sa mga anak mo. Kasi alam nyo, sa napagdaanan ko ha, <laughs> kasi siyempre ngayon may maliit akong anak, so nai-enjoy ko yung time talaga sa bunso ko. Kasi dati, nung dito sa mga anak ko, ano eh, ah, iba yung closeness namin. Kasi lumaki sila, do, lumaki, kasi nung ano pa sila, mga toddler pa lang, hindi kasi lumaki sa amin. Kinuha na namin nung mag-aaral na ng kinder. So, yung closeness talaga iba. Kaya iba talaga kapag ikaw nanay ang nagpapalaki sa anak mo. Katulad niyan, yung anak ko, kasi, kaya ano, nai-enjoy ko yung um, pinakabunso ko na naging paborito ko ngayon. Kasi ano siya eh, siya lang yung lumaki sa akin na mas matagal na breastfeeding. Tingnan mo hanggang ngayon, ano, maglilimang taon na siya, nadede pa sa akin. Nadede siya na ano, parang naging mannerism na sa kanya kasi hindi siya nag, ayaw niya ng pacifier. Kumbaga yun yung lambing kasi niya, na nakakakuha siya ng comfort sa akin kapag nag, ano, nagdedede. Yung nagbe-breastfeed nga. So, yung iba, siyempre, nakakairita, di ba? Kasi malaki na, nagdedede pa rin. Pero sa akin, ini-enjoy ko na lang din kasi dun siya masaya eh.
Kasi alam nyo, kung titingnan mo, maiksi lang yung ah, age, ah, kumbaga yung duration, maiksi lang yung duration ng toddler, n- ah, pagiging bata, 'di ba? Kapag nag-elementary na yan sila, asahan mo, malaking pagbabago na. Kasi may pag, tamang pag-iisip na sila at nagbabago talaga ang mga bata. Kahit sabihin mong sobrang close mo nung una, pero yung magiging matured na yung pangunawa nila, pag-iisip nila, hindi mo na makukuhanan yung ano eh, yung niyayakap-yakap mo noon. Tapos, 'di ba? Ngayon hindi mo na mayayakap, ew na. Ew na yung ano sa'yo, <laughs> sasabihin sa'yo at saka siyempre malaki na siya, naiilang na. Kasi ah, meron na silang tamang ano eh, 'di ba, mga ganon, iba na yung tinuturo din sa school, eh, iba yung kultura nila. Sa school kasi dito sa sa ano, sa Taiwan, hindi sila ganon ka mahilig sa hug, mga touching-touching kasi tinuturo din sa amin yon ah, na, nagte-training ako ng as a teacher. Doon kasi sinasabi din na kaya ganun sila mga Intsik. Ah, kasi iba yung kultura nila. Siyempre, para malayo ka sa ma- ah, wala silang Malaysia na ganun. Wala sila masyadong touching or attachment. Kumbaga, laging stranger ang tingin nila kasi bata pa lang tinuruan na talaga sila. Kaya ganun yung, kaya doon mo sila maunawaan, ah, ganun pala. Kaya, kaya dito sa Taiwan, kaya hindi mo sila masisisi bakit ganun sila. Kasi tayo family ah, yung ano natin, family tie tayo eh. Alam mo yon, iba yung kultura ng Pilipinas. Maano tayo, mahag. Kumbaga, siyempre, yung pinagmula natin, makikita mo naman yung pinagmula natin, iba talaga yung intact ah, as a family kahit nga iba yung hindi mo siya kapamilya, hindi mo siya tinuring na stranger. Kasi andun yung hospitable ang ano eh, ang mga Filipino cheerful, palangiti, di ba ganun din tayo. So sa dito kasi hindi mo sila masisisi. Kaya yung sa bansa nila, sige di, hindi na tayo lumayo sa Taiwan. Kaya sa bansa nila, ah, wala masyadong mga rape, mga ganon, bihirang-bihira. Siguro kung one hundred percent, siguro baka two percent lang, o ganon lang. Kung eight percent, ano mo ha, percentage or less pa. Kasi walang, walang ganong mga ganong ah, problema about sexuality or mga ganon. Kasi sa school pa lang naturo na. Kaya kaya ano, ah, hindi siya katulad sa ibang katulad niyan sa Middle East, 'di ba? May ginagahasa, mga ganon or ano pa. Dito kasi talaga masasabi mong safe sila kasi ah, marami mga improvement, mga nire- nire-revise na mga law, tapos binabago. Marami silang ano, marami changes sa government din nila pag alam nila may mga ganitong problema, binabago. La, kaya ano, yun din yung nagustuhan ko, ah, may advantage din siya. Kung bakit ang mga bata parang aloof or ah, talagang hindi sila ganun ka-attach or ah, depende na lang kung ka-close mo talaga, di ba?
Pero pag alam mong at first, hindi sila katulad sa atin na, uy, ano, ah, yung alam mo yung mag, nag, nagtitiwala agad. So, alam mo naman, alam mo yung, ano, magigets mo yung ibig kong sabihin kapag nakapunta ka na ng Taiwan at iba talaga kultura nila. Pero, yun nga, yun nga yung ano, yun nga yung natutunan ko na um, may mga advantages at disadvantages talaga yung iba't ibang bansa, eh, iba't ibang kultura. Kaya kaya sa ah, as long as ah, ikaw ay willing kang makinig at titingnan mo bakit ganun sila, doon mo naman maunawaan bakit ah, ganun pala yung kultura sa kanila. Kaya yun, yun lang po yun na napapalayo na tayo sa topic natin, no? Kaya sa mga anak natin, sa bahay pa lang, sa atin talaga nagsisimula, uh, nag start. Before sila pupunta sa labas, naturuan na natin sa bahay. Y- yun talaga importante. Ah, ako, personally, may mga pagkukulang ako nung mga toddler pa sila kasi masyado akong, alam mo yun, ah, yung ah, ano ko, driving force ko talaga nung bata pa sila. Siyempre, nung time na yun, dami kong mga problema financially sa Pilipinas, ganun, ang dami kong ano, na ano, nawawalan ako ng oras sa mga anak ko. Kaya yun yung, yun yung isa sa mga natutunan ko at tinuro din sa akin ng asawa ko na hindi dalawa mag-asawa ang laging pagod o laging busy sa labas. Kaya dapat talaga may isa na nakatutok sa mga anak. Kaya yung sa case ko naman, hindi ako talaga pwede mag full time sa trabaho kasi uh, ma-compromise yung oras ko sa mga anak ko, hindi ko ma-all out, magsisisi ka lang. So tingnan mo, konti lang yung duration ng ano pagiging bata. Pag lumaki na sila, doon ka na talaga mahirapan. Kaya tingnan nyo, meron na akong teenager, eh isa pa lang, yung pinakamanganay namin. Yung isa, malapit na mag-teenager next year, pero high school na rin siya. Kaya um, kapag meron ka ng teenager talaga, hindi mo na mahahabol yung oras nila. Kumbaga, hindi ka na priority nila kasi may sarili na silang gusto. Alam mo yon, hindi mo rin sila ma, ah, ma mapagsabihan o ito yung isusuot mo, ito yung ano, kasi hindi na nila gusto yun. Yung alam mo yung iba na yung nagbabago kasi ang bata at doon na kasi nila ma, doon na nila ma, maintindihan na ah, mga sino pinapasuot sa akin, hindi ko naman gusto na siyempre pag bata wala na wala man sila reklamo noon kasi hindi pa nila alam yun. Pero pag lumaki na pala yung mga anak mo, hindi mo na lahat sila ma maturuan na, oh, ito dapat, ganito gata, ito dapat kasi nag sumasagot na yan sila.
Normal na talaga sa ano eh. Kasi may sarili na silang pag-iisip eh. Alam na nila eh. Yung kumbaga hindi lahat ng gusto mo ay gugustuhin din nila. Alam mo yon? Kaya ako naman, kulang naman ako. Ah, naki, kaya dun ako, dun ko natutunan ang pagiging isang nanay nung nawala na yung mama ko. Kasi yung mama ko kasi, siyempre mag-iba yung brought up niya sa amin. Kaya nung naging nanay na ako, kasi lagi kami magkaaway ng mama ko eh. Alam mo yon kung sino nakarelate, lagi kami magkaaway. Kaya nung sa anak ko, babae, pareho kami. Pag parehong ano eh, lagi talaga magkaaway. Mostly, ganun no? Pero hindi naman lahat. Hindi talaga kami ano ng anak ko, hindi ko siya magets. Kasi iba gusto niya eh, magkaiba kami ng ano eh. Tapos, okay lang ako sa mga boys ko, mga lalaki ko. So, wala akong problema. Pero pag sa babae ko, daming big deal, ang daming kaartihan, ganito, ganyan. Eh, sumasagot pa, mga ganun. Hanggang sa, nung, nung nawala, yung nung nawala yung mama ko, do, ano siya, dun ko na-realize yung kahalagahan ng dapat marunong ka magpakumbaba. Kasi sa nanay ko kasi, sa mama ko, tinuro, siyempre iba eh. Si, kumbaga, sa kanya kasi, ang prinsipyo niya, anak ka lang. Bakit ako magpakumbaba sa'yo? <laughs> Doon ako ano eh. Kaya, hindi naman sa ano ha, inaano ko yung nanay, mama ko ha. Pero, siyempre, iba-iba kasi yung ano eh, pagiging, ano ba yung, di ba, prinsipyo or yung pagdadala sa mga anak. Eh, sa mama ko kasi ganun, kahit isang taon o ilang taon kayong hindi magkibuan, kaya niya. <laughs> Eh, yung ako, hindi ko kaya sa mga anak ko. Kaya ako yung laging nagpakumbaba sa mga anak ko. Ako pa nga umiiyak. Alam mo yun, umiiyak pa ako sa mga anak ko kapag hindi ko kaya, kapag masakit na ulo ko, pagdidisiplina, mga ganun, umiiyak ako sa harapan nila. Sabi nila, ay, wag ka daw umiyak, wag mo daw ipakita. Sabi nila, ako hindi. Pinapakita ko sa kanila na meron din akong kahinaan kahit mama ako. Ganun. Ay, para ako naiyak. Yung anak ko kasi, simula nung nakita nila yung kahinaan ko, um, doon sila parang na ano, doon sila parang na, naintindihan ako, naunawaan ako. Kasi siyempre, magkaiba yung kultura, lingwahe, hirap-hirap ako. Kasi siyempre, iba na nga ang kultura nila, iba, so, kumbaga, dinadirect ko sila, ginagabayan ko sila, pero hindi nila ako magets kasi iba yung nakasanayan nila. Pero tapos eh, kinukumpara pa nila kasi yung classmate nila, ganito, ganyan, malalaki na sila eh. So, hindi maiwasan yun. So, yun, ganyan nga. Kasi yung classmate ko, ganito, ganyan. So, meron kaming ganong mga, alam mo yun, ah, uh, pag ano, pagtatalo, ganyan, ganyan. Tapos, siyempre, pinapaunawa ko sa kanila na magkaiba ang pamilya. Magka, kahit magka, pareho kayo ng lahi, pero magkaiba ang uh, rules sa, la, sa loob ng bahay at magkaiba ang uh, kanya-kanyang gusto ng bawat pamilya. Kaya hindi mo siya pwede maikumpara. Ginanon ko siya. Eh, hindi nila magigets yun. Kaya ang ginagawa ko, dinadala ko sila lagi sa church. Kasi, Um, siyempre, ano eh, yun kasi yung si- pa- paniniwala nila. Kasi habang bata pa, yun nga isisingit ko din, habang bata pa, kung ikaw naman nanay ay nag-i-stand ka sa faith na meron ka, ano ba yung pananampalataya mo, well, dapat mong um, dalhin ng tama at maayos sa mga anak natin. Ang asawa ko kasi, ah, wala naman siyang ano, eh, wala naman siyang pinipiling relihiyon at hindi naman siya against sa ganun. At sa kanya nga, wala nga religion ang lagi niyang sinasabi eh. Para hindi na complicated. So it means wala siyang pinapanigan ni isa na dito lang talaga ako. Hindi siya ganun ka ano, devoted na katulad ng iba na ah, dito lang talaga ako, na hindi mo ako pwede madala dyan, ganun. Ang advantage lang sa asawa ko ay hinayaan niya ako sa mga anak ko at hindi siya nangingialam doon. Kasi alam naman niya, bawat relihiyon ay hindi naman napapasama, nakakabuti pa din yon. Kasi hindi ka naman nililid sa masama eh, yung mga iba't ibang relihiyon, yun ang ano niya. Pero, hindi naman sa uh, about religion lang yon. So, dapat nakikita din sa buhay natin, sa pamumuhay natin, sa pagsasalita natin, sa action, nakikita sa atin, hindi lang pumapanig ka lang dyan sa religion na yan, mga ganyan. Ang sa akin naman, hindi ko naman ini-emphasize o inaano talaga sa anak ko, dito lang talaga tayo na relihiyon, dito. Hindi. Yung sa akin naman, kung saan ka naka, napapabuti, nag, napapabuti, nag-grow, okay, dyan ka. Wala naman akong problema dyan. Pero as long as nasa kamay ko kayo, nasa roof, kumbaga hindi man sa kamay, na nasa, uh, kumbaga nasa premises ko, na mga maliliit pa lang kayo, uh, hindi nyo pa kaya. So, ito kasi yung guidance namin na para mapabuti kayo. Ganun ang ano ko talaga sa mga anak, anak ko. Kaya dinadala ko sila lagi sa church. Kung may mga Bible study, mga chances na ganun, dinadala ko. Kasi doon naman pumapasok kung tama ba yung personality niya, character niya, yung pakikitungo niya sa'yo bilang magulang, alam mo yun, o doon sa ibang tao, makikita mo naman na yun eh. Yung ano eh, yung personality, character, yung pag-uugali ng ating mga anak. Ako kasi masyado akong, um, alam mo yun, uh, binibigyang halaga yung ganong mga bagay na hindi naman natuturo sa school. Kumbaga yung values. Kasi aanhin mo yung sobrang talino mo, ang galing mo nga, alam mo yun, very competitive ka, pero wala ka namang tamang pag-uugali. Yung ins- inside, yung pinaka-inside inner mo, ay sablay naman. Alam mo yon, puro ka na lang yabang, puro ka ano. Masyado akong ano doon. Alam mo, finokus. Kasi naniniwala kasi ako, kahit hindi ka naman kagalingan, hindi ka naman matalino, pwede kasi mapag-aralan yan eh. Pwede mo mapapaganda, mapa-enhance, ma-develop.
Pero yung pag-uugali, umpisa pa lang nasisimulan mo na. Kasi kung umpisa pa lang, yung hindi maganda yung, alam mo yun, molding process dyan sa loob mo, kahit anong tago mo dyan, lumalabas yan eh. Alam mo yun, hindi mo madadaya yun. Kasi yun na yung ikaw. Personality mo na yun. Character mo na. Kaya doon talaga ako nakafocus sa mga anak ko na at you know, minumold ko sila sa kaya ng sa kaya ko. Kung hindi ko naman kaya, kaya andyan naman si Lord by, by His grace. Kaya yun talaga lagi kong ginagawa. Walang perfect na magulang. Don't get me wrong. Marami pa rin akong struggle. Kaya kaya ang mga tao na nagpupunta sa church, yun yung mga taong mapagkumbaba dahil kailangan natin ang Diyos, kailangan natin ang gabay niya. Yung mga hindi nagpupunta, okay, wala naman tayong sinasabing pangit sila or uh, ano tawag doon, inuhusgahan natin sila. No. Baka, yun, baka lang talaga wala pa sa right time o kaya talagang ano, uh, masasabi ko na baka kaya naman talaga nila. Ako, uh, sa mga natutunan ko, kaya kami, kaya ako nagpupunta ng church at talagang dinadirect ko mga anak ko kasi hindi ko kaya. Yun kasi yung act of surrender na nagpakumbaba ka dahil kailangan mo siya. Ah, ako hindi ko totally hindi ko siya hindi ko hindi ko talaga kasi kaya. Kaya kailangan ko siya, kaya ako lagi naglalaan ng oras at dinadala ko lagi yung mga anak ko kasi alam kong marami pa silang kailangang baguhin at kailangang maunawaan at maintindihan. Na yun din ang gusto ko din ipahiwatig, ah, ipahiwatig talaga no, ah, gusto ko din i-share na kayo, katayo po mga nanay, sino ba ang magdadala sa uh, mga anak natin sa magandang landas? Diba? Tayo din naman. Pero kung sa sarili natin, hindi natin naiayos o na, na alam mo yun, nasimulan, baka mas lalo tayong mahirapan dalhin din yung mga anak natin kung hindi din naman nakikita sa, sa atin din yung pagbabago, di ba? Sa totoo lang, hindi ko tinuturo sa mga anak ko ang magmura. Pangit kasi yun eh. Tas maririnig nila magmumura. Yun ang hindi ko, kasi siyempre kung binago ka na ng Lord, bakit, di ba? Uh, hindi, wala akong ano, wala man akong pinapatamaan, no? Kasi isa na rin ako na binago ng Lord. Uh, mahilig nga ako sa ano dati, mga green jokes. Alam mo yun? Kung magsalita ako, malaswa, mga ganon. Doon ako mas ano eh, dati. Pero binago, unti-unti binabago ng Lord. Uh, every day, marami naman pagbabago yun ng Lord eh. Tapos, ano din, kaya uh, yung mga anak ko, ano talaga, hindi rin mas mahil, hindi rin, hindi ko naririnig na nagmumura. Na gumagaya lang sa labas, uh, naakala nila okay lang. Pero pag narinig ko, kasi hindi ko alam yung mura, pagmumura sa sa ano, sa Chinese, hindi ko kasi talaga alam. Hindi ako tinuruan din ng asawa ko at uh, ayokong matutunan. Mga ganong hindi naman nakakatulong sa akin.
Tapos nalalaman ko lang, syempre yung anak ko, may isa na, "Mami, ano, sabi siya ng hindi maganda," eh, hindi ko alam, mura na pala yun. Pag mga ganon, doon, inaano ko na, ina-strike ko na sila. Yun. Bakit? May narinig ba kayo na nagmumura ako? Bakit ginagaya niyo sa labas na ganito, ganyan? Hindi naman maganda yan. Ba't gumagaya kayo sa hindi naman maganda at nakakatulong? Gaya-gaya lang ba dahil ma- maganda pakinggan o nakakatawa, ganon? Yun, naano talaga ako doon. Inaano ko na agad sila. Ah, ngayon, inaano ko na, pinuputol ko na yung sungay. Yung ganon. Kung kaya man natin, okay, go. Anuhin natin. Pero, unti-unti lang. May mga bagay kasi na, alam mo yun, hindi naman agad-agad mawawala, di ba? O matatanggal. Pero, at least, ngayon pa lang, unti-unti mo na siyang inaayos, di ba? Ginagabayan yung mga anak natin. Kaya yon sa mga nanay na katulad ko, lalong-lalo na kung nasa ibang bansa ka. Ngayon kasi sa social media, yung hindi naman maganda, nagiging mabuti at maganda, hindi naman maganda pakinggan or, di ba, nakakatawa, pero ngayon parang ginagawa ng joke, expression, mga, di ba, hindi naman, di ba, may mga ganun kasing sa social media, parang minsan, eh, ano eh, nagiging tama na ang kahit mali, mga ganun. Kaya ikaw, kung nag-i-stand ka sa faith mo at um, talagang inaano mo yung pananampalataya na meron ka, kumbaga hindi mo kinakahiya at um, gusto mong i-spread yung good news din about sa Lord, wag kang ano, wag kang mahiya kahit iilan lang tayo. Kahit sabihin mong iilan lang yung nag-stand ng ganun, yung iba parang go to the flow na lang, nahiya, okay lang yan. At least sa'yo, nag-umpisa man sa atin, uh, unti-unti natin i-share at uh, ang kabutihan ng Lord. At bilang magulang, yun, uh, wag nating uh, wag natin hayaan na hindi tayo, wag, uh, kumbaga sa atin, dapat nagiging asin tayo sa ibang mga pamilya na mga, ang dami kasi natin natutunan eh sa salita ng Lord, mga promises niya. Kaya dapat um, huwag tayong mahiya na ma-share din yun. Kaya sana may natutunan kayo sa uh, konting sharing ko na umabot ng, umabot ng twenty minutes, twenty-one. Kaya yun lang yun guys, um, mga mamshis, uh, baka may mga tanong kayo or uh, may gusto kayong i-share din sa akin, okay lang din. I'm willing to listen. At lahat naman ng mga bagay ay pwede naman natin uh, maidulog yan sa Lord. Kahit sobrang hirap pa yan, maipag-pray natin. Yan, malaking tulong din yun na may nagpi-pray din sa atin. Kaya yun lang po yun guys. That's all for today. God bless everyone.